Ayun na si Julio. Gago ka, Julio! So, gagi ka, mag-ingat ka! Sagada hits! Let's go! With Asian Pacboy. Iniwan kasi tayo, guys. Kasi nagpalit ako ng lens ko. Kasi didilim na dito mamaya-maya. Time check natin na 6 o'clock. 6:10 in the afternoon. Sagada, Sagada. I'm coming home to Sagada. Sarap! Habulin natin habang maliwanag pa. Grabe yung mga ano dito, no? Biglang alon ng bangkingan. Nandito na sila, guys. Muna kami, guys. Nagkaanuhan, nagkahiwalayan kami.
Ano? Sabi ko sa'yo eh, magtiwala ka lang sa Habol tayo eh.
Grabe yung habulan natin. Ang sarap, sarap ng bangkingan dito.
Punta natin.
Oh, okay na, nandito na lahat. Basa, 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 basa. Ingat, landslide to ah. Ingat, landslide ah. Guys, grabe oh, ang dilim oh. Oh, basa, basa, basa. Ang dilim, tapos may basa-basa pa. Hindi ka pwedeng humataw dito. Relax lang tayo, relax lang. Oh, rough road, rough road. Biglang rough road eh, no? Biglang rough road, grabe to. Sira-sira yung daan, pasagada. Copy. Saan na to? Sa Rosario pa lang, Cervantes, Ilocos Sur. Layo-layo pa tayo bago magsagada. 2 oras pa. So ano lang kami guys, pahinga muna saglit. Nakangalay sa kamay. Kape muna.
Mga baba. Teka lang.
Let's go, let's go. Ingat sa lahat. Clear lang ha. Ingat ha. Sige, pasok ka, pasok ka, pasok ka. Naka ano ha. Ingat lang, ingat lang ha. Ay, yung truck ko, anong nangyari? Naligaw na. U-turn kami, U-turn, U-turn. U-turn kami guys, nag-U-turn kami guys. Mali yung trangko. Kaliwa, kanan. Kanan, kaliwa. Oh, wait lang daw, wait lang daw. May ano daw, may problema. Nahihina rin ako. Grabe, mali yung... Ay, sorry, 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 sorry. Eh, bakit mo kasi? Lahat na lang ng aberya nasa iyo. Namali, naligaw. Nag-U-turn. Nandito na rin. Buti okay ka na. Okay ka na?
Okay na.
Kaya na, kaya na, Julio.
Kaya, kaya.
Pagsubok lang yan, pagsubok lang yan. Tatapusin natin to. Sige, kakayanin mo.
Para sa turismo.
Para sa turismo. Let's go, let's go, let's go. Time check, 8:29 PM. Guys, nandito kami sa gitna ng Purok 2 Papatayan. Tapos sa harap pulis. Sige, paunahin nyo na si Julio. Gago ka, Julio! So, gagi ka, mag-ingat ka!
Sasalikan yung ano, yung tail. Sa pool, sasapul. Sasapul talaga siya. Hairpin na hairpin. Muntikan ka na, Julio. Mag-iingat ka! Kung kitang-kita ko yun. Biglang may truck sa harapan niya. Isa ka pa, Hammerman. Op, op, na-slide tayo, na-slide kayo dyan ah. Matalim, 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 matalim ah. May truck, may truck, may truck. May truck, may truck, may truck. Kinakain niya, kinakain niya yung linya. Si ano, Hammerman, bagalan daw sabi ni Hammerman. Saan mo, diretso lang? Belo, belo paangat, belo paangat. Off-road gaming, grabe oh. Ay, sarap, bonfire. Bonfire, sarap naman nun. Okay, so si ano, nabutasan daw si ano, AJ guys. AJ, ano nangyari sa'yo? Nabutasan daw si AJ? Asa si AJ? Ano yung malambot sa'yo?
Sinasabi ko, gago yung problema na.
Hindi, kaya yan, kaya yan. So guys, time check. 8:52, nandito na tayo sa Gonogon, Bontoc Mountain Province. Konti na lang guys, Sagada na tayo. 9:20 na, 9:20 guys, 9:20. Dumiretso na ulit kami. Tuloy-tuloy pa rin ang bangkingan, walang sawang bangkingan. Sagada Mountain Province. Ito na yung paakyat. Paakyat na to guys. Sayang di natin kita yung view. Ang ganda sana ng view dito. Foggy na oh. Nag-fog na. Foggy na guys, foggy na. Activate natin yung fog light. Dito na pala kami. Thank you Lord. Maraming salamat Lord. Hindi tayo pinabayaan. Grabe naman dito. Ang sarap naman. Ayan oh. Sagada, Boracay, North Pole, Ottawa, Yakusik, Sagada, Cape Town. Congrats Mac, congrats Mac. Safe lahat yo, safe, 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 safe. Congrats, safe tayo, safe tayo nakarating ng ano, ng ligtas. Thank you Lord, maraming salamat Lord. Lagi natin pinagpapasalamat na ligtas tayong lahat. Ligtas tayong lahat. Congrats, congrats, congrats. Finish line. Nice one, nice one, nice one, nice one, nice one. Very good, very good. Grabe, napagtagumpayan natin guys. Si Pacboy pala yung may-ari ng bahay na to kaya siya inauna. So guys, maraming salamat. Thank you Lord. O, shoutout natin ng mga taga. Ano sa taga saan kayo?
Taga Besao po.
Besao.
Opo.
Besao po. Sagada. Sagada. So guys, dito na kami. Pahinga muna.
Buti na lang merong ikaw na tumutulong.